Maiiyak sa sakit ng katawan si Chet dahil kay A D, tinawanan pa. Cold moment naman para kay S G A after ng nasty move niya. Happy nga ang mga celebs habang pinapanood itong si L B J. At pogi move naman si Austin Reaves mala Kyrie Irving sa harap nila. Third meeting na ng dalawang Western Conference teams, Los Angeles Lakers versus O K C Thunder. Season series tied mga idol, one one. Start na agad tayo in the first quarter. Sakit agad ng katawan ang inabot ni Chet kay A D. Matapos ng drive na ito, tinawanan pa pagtapos. At maganda nga mga idol ang start ng Thunder dito. three straight three-pointers agad sila. Pero LeBron James at Lakers sumagot naman dyan para dumikit thirteen to eleven. After niya, nagsagutan ng dalawang team pagdating nga sa opensa, talagang palitan ng baskets. Ganda dito ng move ni D'Angelo Russell. Tapos nice drop pass naman ni Reaves kay A D, napa-timeout tuloy ang coach ng O K C. Pero hindi pa pala tapos ang Lakers at kanilang pinaabot ang kanilang kalamangan twenty-seven to nineteen matapos ng monster dunk ni Anthony Davis. At hirap ngang makashoot ang O K C team kaya naman sinarili na ni S G A ang opensa at grabing poster dunk ang ginawa niya dito. Pero down pa rin sila sa laban twenty-seven to twenty-six. Second quarter naman natin, nice pass ni LeBron kay Christian Wood na posterize si Holmgren. Pero ang O K C players matapos niyan, nahanap ng rhythm offensively. Kaya naman sila na ngayon ang may hawak ng kalamangan dito sa laban. At itong si Chet, dininay pa si L B J sa layup attempt kaya naman nag-fade away na lamang sa next possession. Smile smile nga mga celebrity na nanonood, kasama nga dyan si Kendall Jenner. The back and forth continues mga idol sa laban hanggang huli at talagang walang team na kumuha ng malaking kalamangan. Natapos nga ang second quarter natin, natay ang score fifty to fifty. At pag-umpisa naman ang ating second half, ten to four run ang ginawa ng O K C Thunder kaya't balik sa kanilang advantage sa laban. Pero once again, the Lakers answers right back. nine straight points ang kanilang bawi mga idol. Kaya naman bumalik na naman sa kanila ang kalamangan. Sabi ng coach ng O K C, timeout muna daw. At matapos niyan, Austin Reaves pogi move mga idol sa harap ni Kendall Jenner. Di pa siya tapos yan. One more layup. Goaltend ang tawag. Two more points for Austin. At ang L A Lakers pinangalagaan ang kanilang lamang dito at nabiktima nga na naman si Chet Holmgren, poster dunk ni A D sa kanya sa labang ito. Score natin eighty-four to seventy-six after three quarters. At para nga sa ating last and final quarter ay itong ang Lakers ay pinangalagaan ang kanilang kalamangan sa first three minutes kahit anong subok netong O K C Thunder na lumapit nga sa kanila. Tapos nagtulungan pa nga itong si LeBron James pati na rin si Rui Hachimura sa opensa ng Lakers kaya naman ninety-nine to ninety-one ang score natin with five minutes left here in the fourth quarter. At sila pa nga ring dalawa ang nag-angat dito sa Lakers sa double digit lead with three minutes left kaya't napa-timeout na naman ang team ng O K C. At sumubok pa nga ang team ng O K C hanggang sa huli pero ang dunk na ito ni Anthony Davis ang nagselyo na sa panalo sa team ng L A Lakers.